Good morning, brother and sister. Uh, muli po, magandang umaga sa lahat at mapagpalang umaga po. Uh, narito po yung poste po sa M C's Garden Place po na natapos na po natin. Ito na po siya. Ayan po. Hanggang sa taas po yan. Nalagyan na rin po siya ng acrylic emulsion para maging matibay po yung kanyang pintura. Para matagal po siyang kumupas. Ayan po. Kita niyo po na tapos na po natin siya hanggang sa may dulo. Sa mga nais po na maghanap po ng mga event place, dito po kayo. Uh, sariwang hangin, uh, magandang lugar, at tiyak na marirefresh po kayo. Po yung mga poste. At uh, tapos na rin po nila yung stage. Ayan po yung bawat poste. Ito po, yung stage po niya, eh, natapos na rin po ng mga gumagawa. Pintura na lang po ang kulang. May pulpit, pwede po kayong gumamit ng, ayan po, videokehan sa mga event po ninyo. Ayan ang pinaka-speaker nyo. Na po siya. Ito po yung pinakagilid ng stage. May mga halaman din. Punta po yan sa likod. Ayan po, andun po yung dalawang building. Sa daanan yan, paikot na sa loob. Yung pinakaharap po ng stage. At ito po yung mga poste muli. Uh, tapos na po natin. Kintab na makintab na po siya. Hanggang sa taas.
Yan, talagang napakaganda po ng lugar. May malalaking puno. Ayan po. Marami po mga ibon dito na maririnig nyo. Iba-iba. Ang ating mga poste. Ayan po. At may mga chandelier din po rito. Ayan, mga chandelier po na uh, yantok. Ayan. Kaya kung aabutin kayo ng gabi, para po kayong ayan, magdi-dinner po kayo ng napakaganda. Ayan po yan sa baba. Ating mga poste po mga natapos na. Yan po lahat. Muli po, huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at paki-press na rin po ang bell button para sa mga bago pong upload natin na video. Maraming salamat po muli sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Uh, na po ay patuloy po kayo sa dulo. Uh, maraming maraming salamat po muli. Ayan po.